Yes.
Correct.
Para kay Ronnie, late na ba kung tutuparin niya ang pangarap niyang maging P B A player? Roll V T R.
Feeling ko late na.
Seventeen ka pa lang eh.
seventeen nga eh, pero syempre pag <laughs> dumating na ako ng eighteen, de sa totoo lang, pwede pa kung may pagkakataon.
Hmm.
Pero kasi para sa akin, ako tinanggap ko lang si M P ngayon dahil bukod sa trabaho din yan, ah, gusto ko, wala pa kasi ako ngayong ginagawa.
Oo. Hmm.
So, si, si Star, sabihin ko na si Star sa A B S, wala talaga nakalatag sa akin. Eh di, anong gagawin ko?
Okey.
Eh di, magbabasketball ako. Pag nabigyan ako ng pagkakataon dito makapag makilala sa pagbabasketball or makapagpasikat ba, pag may aangat na, iaangat na liga, tatry ko, makakagating ko.
So, pwede mong iwan ang pag-aartista if ever meron talaga.
Pwede pag nabigyan ako ng magandang pag-ano dito kasi, yun nga, sa ngayon kasi kung saan tayo, di ba?
Yeah.
Kung saan tayo kikita, syempre kami, oo.
Mabibigyan ng
Ka-, ka-, pero syempre nandiyan na din naman yung mahilig tayong mag-invest kasi sa mga ibang bagay. So hindi naman din talaga nababaliwala yung mga pera natin.
So, seventeen years old pa lang, pangarap na niyang pumasok sa P B A. Naalala ko bigla, nung in-interview natin si Gerald Anderson, na pangarap din niyang makapasok
Hmm. Wow.
Oo.
sa P B A, pero sa P B B siya <laughs> nakapasok.
Oo.
Hindi rin
Okey.
Correct, correct.
natuloy ang kanyang pangarap. So sinasabi ni Ronnie na pwede pa naman, kaya lang parang hindi na rin pwede, di ba? So, yun lang kaya daw niya tinatanggap-tanggap yung mga basketball game na yan kasi wala pa naman siyang, parang parinig yun ah, wala pa naman siyang work, di ba?
Work. Oh, yung sabi ko sa'yo, wala pang work eh.
Parang parinig yun, Kuya Roldan, na wala pa naman akong
Di ba? Pero kung sa pag...
Work, sabi
Oo.
work, sabi niya.
niya.
Kaya nakakatanggap siya ng mga basketball, basketball event.
Oh.
Mabenta yan eh sa mga basketball kasi magaling nga.
Oo.
Pero yung sabi niya, kung saan kayo may work, dun muna, di ba?
Oo.
Wow.
Siyempre may bayad din kasi yung ano
Oo.
Oo,
eh, yung
Oo.
pero alam ko, hindi ganun yung presyo nila pag nagsho-show.
kinukuha sila eh. Kalaki.
Oo, kasi grupo yan, eh, oo.
Iba eh. Ayan, correct. Na nagpa...
Pero sabi nga niya, pero anong magagawa ko kung saan may work, sabi niya.
Oo.
Tsaka hobby yung friendship, eh,
Oo.
Oo.
parang libangan na lang nila na mag out of town at mag-basketball na may konting kita, parang
Oo.
Correct. Alam mo, sabi nga
gano'n.
Totoo yun.
ng ating kasamang si Romel Gonzalez na taga Laguna din, di ba?
Oo.
Nung araw, hindi pa artista si Ronnie Alonte. Lagi niyang nakikita talaga, love na love daw niyan talaga ang basketball.
Nakikita.
Makikita mo yan kahit sa ang basketball court. Sa Laguna.
Oh, kalbo.
Naalala ko si Romel yung kwento kay Ronnie, di ba?
Wow. <chuckles>
Kasi gwapo-gwapo daw.
O ano?
Oo, pero alam mo, kanina 'di ba nabanggit si Annalyn Salvador, pinsan pala yan ni ano, Daniel Padilla at kapatid din niya yung aktor na nasa P B B si Aston Salvador.
Okay. Ayun. Wow. Ayan.
Oh.
Kaya ko baka related pala.
So nasa lahi rin talaga nila, o showbiz
Lang showbiz clan, oh.
Kaya pala maganda, di ba?
clan.